Dalawa no. Hindi binaklas ng ayos. Ito yung lalagyan, guys.
O, may lalagyan na kami, malaki.
Malaki talaga.
Ganun ka lupit yung ensaymada namin dito.
Ito, makikita nyo. Ayan oh. Ito yung paglalagyan. 20 ganito, guys, paglalagyan. Nasa sasakyan pa yung iba. Kasama ko pala yung pugi kong master. Master Darwin Gonzaga. Baker King Channel. Follow nyo lang guys. Para matuto kayo kung paano gumawa ng tinapay. Tinapay, mga special, pastry, savory bread. Lahat ng klaseng tinapay. Cake. Watch out pala dyan sa mga magpupunta sa ano, Cake Pista sa Pasay. Magpupunta pala kami doon ni Master sa Sabado. Titikim-tikim lang kami doon.
Tikim-tikim lang.
Oo.
Naka-live na naman tayo. Yung mga nakabox, yun muna inunin natin. Yung ensaymada natin dito, maraming flavor to. So, yung ensaymada natin, 15 flavor. Maganda na itong pag live para hindi boring.
So, yung ensaymada na yan, pagkatapos yan, ilalagay na namin dito sa box. Ito. Kasya ako dito. Sobrang laki nito. Marami pa yung ilalatag namin nandun pa sa taas. Unang latag pa lang ito namin. Ano na ito siya? 180 pieces. Yung puno. 180 pieces yan. So, ang gagawin namin, 3,700 pieces na ensaymada. Yan. Matatapos natin to. Bali, natapos namin yung 3,700 pieces na ensaymada. Nagsimula kami umaga. Mga ano lang siguro, 10 oras kasi yung oven namin, dalawahan lang ang laman. Tapos, ito, papalaman na namin. So, ibig sabihin ito, mga 5 oras lang to matatapos namin yung 3,700 pieces na ensaymada. Bali sa suma total, 17 hours. Bali nagawa namin siya kasi hindi sana abot ng 17 hours, mga 9 hours lang sana kasi kung malaki yung oven namin. So ang oven kasi namin dalawahan lang. Pero kung dusihan, anim-anim, mas mababa pa yung oras. Yan.
May sinabay pa pala kami dito guys, maliban sa ensaymada. May Jaco Donut pa kami.
Meron pa pala kaming ano nga pala, Mojako Donut.
Saka Bavarian.
Saka Bavarian. Mojako Donut namin, nakagawa kami ngayon ng, bali ilang box yung Mojako natin?
Yung Mojako, 200 pieces yun eh.
Yung Mojako 200 pieces. So ang laman ng Mojako 20.
Box 20.
Bali
10. 20.
20 box. Tapos may Bavarian din kami.
10. 10 lang.
Yun. Pakishare na lang ng live natin. Tapos abangan nyo lagi ako sa mga gawa nating video araw-araw. So hanggang dito na lang yung live natin. Yun.